Papupuntahin namin mamaya dito si Mami at maggagalawan ang mga gamit dito sa bahay.
Ako na sa inyo. Mas malakas ang pananampalataya ko sa Diyos.
Okay guys, napapansin ko medyo nakakarami na ang Team Gina sa akin at kay Agatep. Lagi kami napagtitripan. Sunod-sunod na ang prank sa amin, kaya ngayon may naisipan kaming malupit na bawi.
Yan talaga.
Hindi pwedeng Team Gina at Team Gina na lang ang namamayagpag. Dahil ngayon, ang inisip namin, next level.
Next level prank, no?
Next level na to, boy! Meron kami ngayong nylon na binili. At ang mangyayari daw ay papupuntahin namin mamaya dito si Mami at maggagalawan ang mga gamit dito sa bahay. <laughs> Alam ko naman si Mami medyo mata pa naman yun. Hindi, hirap na hirap yung matulog mag-isa, lagi dapat may kasama. Kaya ngayon, diba?
Oo nga, no?
Kaya ngayon, ang sasabihin ko mamaya daw na magpapasama ako kay Mami kasi parang may nararamdaman tayong kakaiba.
Hindi, kwentuhan muna natin. Kwentuhan muna natin ang mga experience ng mga nakaraang ano, exploration.
So, ngayon, isa-set up muna namin ang dapat namin gawin. Munda ka, Team Gina, dahil malala to.
Ano pa gagawin niyo?
Ilalagay natin to sa mga bagay-bagay. Napanood ko lang to sa SOCMED eh, pero hindi ko alam kung talaga magiging effective pag ginawa natin. Yes guys, so namumroblema na kami sa pagtanggal pa lang. So guys, isa-set up lang namin, tapos papakita namin sa inyo mamaya kung ano itsura niya once na na-set up na.
Sige na.
Guys, tinan niyo yung paghihirap namin para lang mapagtripan yung nanay ko. <laughs> Sa ilalim ako ng kama.
Tignan mo, pagalawin mo nga yung blinds.
Tinan mo nga yan. Eh, so ito na ang final, guys.
Yung blinds, yung blinds.
Yung blinds, yung blinds.
Blinds.
<laughs> Yung gaming chair, gaming chair.
Gaming chair. No!
Dapat mabilis yung gaming chair.
Ang bigat eh! Ang bigat ng gaming chair.
<laughs> Isa pa, isa pa. Pwede na, pwede na.
Hindi kita yung sinulid.
Hindi naman. Balik natin.
Para akong ano dito.
Oh, yung ano, yung aparador.
Para akong master puppeteer ah.
Yung aparador, yung aparador.
Aparador.
Punit.
Daan-daan lang kasi.
So parang ganun yung mangyayari, guys. Ang dami kong hawak na sinulid oh. Tsaka mga nylon. Para ako master puppeteer, pero humanda ka, Team Gina, dahil ito na ang pagbabawi ng malupit ng Team Aga.
Okay guys, so nakita nyo na, sobrang ganda tingnan. Parang gumagalaw mag-isa yung mga bagay-bagay. <laughs> Kaya ngayon, tatawagin na ni Rick at ni Agatep si Mami, sabihin niyo parang may mga nararamdaman ako sa kwarto kaya umalis ako.
Ano sabihin ko? Tita?
Oh!
Pwede daw po pa-check daw po yung kwarto po ni Choi.
Ano?
Pa-check daw po yung kwarto po ni Choi. Kasi po may nararamdaman po siya daw.
Ano sa si Aga?
Kaya umalis po eh. Natakot na ano po siya.
Umalis si Aga.
Umalis po, opo.
Bakit?
May nararamdaman daw po siya doon sa kwarto niya.
Uy, totoo ba yan? O pinaprank nyo na naman ako?
Opo. Hindi po.
Pagka ako pinaprank mo, Rick, ha? Si Aga wala dyan?
Wala po. Lumabas po eh. Kasi po last time po parang may nafe-feel din po ako dyan po.
Ay, diba?
Really? Ba't nandiyan ka? Natulog ka ba? Diyos ko, nandito nga ako natulog na isang araw eh.
Nung nakaraan po kasi parang binabangungot po ako eh.
O pinapakumot ka, hindi ka nagdadasal, baka kumain ka ng busog. Eh, nasa si Aga ngayon?
Lumabas po dito.
O sige, dito ako.
Hindi kasi tita, nung nagano kami, ano yun, yung nung nagano ako?
Sa exploration.
Yung nag-explore tayo.
O, hindi totoo yan.
Hindi po, naglakad nga daw po ako eh. Na ano eh.
Opo, naglakad po siya ng tulog. Tapos may hinahanap po siya na.
Totoo yan. Huwag kang magpapaniwala dyan, basta may faith ka kay Lord. Hindi yan totoo. O sige, dito ako. Iwanan niyo ako. Ako natuto sa mga ganyan, Diyos ko dahil.
Saan ba nagpunta si Joy?
Ha?
Saan ba nagpunta si Joy?
Pabalikin mo na si Aga, sasamahan ko siya dito. Pabalikin mo na.
Tawagin natin.
Hmm.
Bilisan niyo lang ha. Kaya dapat na kayo pa lang, puro taba at corn. At saka puro mga laman. Kaya ako natatakot sa inyo. Tigilan niyo yung kung sino ka man, umalis ka sa kwarto to, hindi ako natatakot sa'yo. Mas malakas ang pananampalataya ko sa Diyos. Oo na.
Bakit po?
May Diyos.
Uy!
Uy!
Isa! Wait lang, wait lang!
Bakit? Bakit?
Hindi ako pinapunta dito, magkakakontsaba kayong tatlo.
Gulat na gulat si Tita maglabas.
Hindi ako makalis. Sabi niya, hindi ako natatakot sa'yo. Sino ba nakausap niyo, mami?
Sarili ko.
Ba't namumula yung mukha niyo? Dami niyong prank sa amin, ha? Ngayon, nakapagbawi na ang Team Aga! Ang hirap namin.
Akala mo lang yun. Akala mo lang yun.
Tignan mo mukha ni mami.
Pati ako nagulat eh.
Tignan mo mukha. Tignan mo mukha namumula.
Hindi ako natatakot.
Sige, papanoorin ko kung hindi kailangan kayo na...
Hindi!
Hindi.
Malakas ang pananampalataya ko kay Lord.
Ah, ganun, ah.
Tawak mo ako, kukuha ko ng Bible at saka Bible.
Ah!
Ako nagulat ako kay Tita.
Aba, napatakbo siya eh, no?
Ikaw nga,
So, bago kayo mag-prank ulit, magdalawang isip kayo kasi extreme na kami! Team Aga lang malakas!
nanonood ko yung YouTube natin. Ano nang, indisturbo mo ko, buisit.